Zombie Apocalypse.
Ayan ito guys, ayan, muli po nating binisita si Nanay Claring at ito nga po, nadatnan po natin siya na nagwawalis po sa kalsada. At ito nga po pala ay pinalipat na po doon sa kabilang kalye. Ayan, at dito na po rin siya pinatira ng ating mahal na kapitan. Ayan, may barong-barong na po siya dyan. Ayan po, at ito po yung kanyang sitwasyon. At yun po nga, ayan na step by step na po maglakad si nanay at medyo mahina na po talaga siya. Ayan ito guys, si Nanay Claring. Ayan, kung naalala nyo pa po, nabigyan po natin dati. Nabalikan ko po rito guys. <laughs> Ayan, naligaw pa ako dahil kasi yun pala, lumipat na siya doon. Ayan, wala na po doon siya sa kabilang kanto. Dito naman po daw siya pinalipat ni Kap. Para naman ni mayroon din naman siyang matitirhan dito. Pero ayan guys, oh, tagpi-tagpi pa rin dito po yan guys sa gilid ng kalsada. Ito po yung sitwasyon ni nanay ngayon.
Sa Balite ako.
Ayan. Ano nay, kamusta ka nanay? Kamusta na po nanay?
Ito, mahirap pa rin. Hindi na ako nakakaano mabuti.
Ayan. Ayan na guys, si nanay medyo mahina na nga talaga lalo dahil kasi yun nga, nagkakaedad na. Medyo mahina na po siyang maglakad. Ayan, katulad po kanina, ang hina po niya maglakad. At habang nagkukwentuhan po kami ni nanay, kamustahan, ayan, napatanong po natin yung kanyang kariton. Yun po pala, wala na po yung kariton niya at yun nga, siyempre sa luma na po, nabulok na rin po yung kahoy. Kaya wala po siyang ginagamit na kariton ngayon. So ngayon, nagkaroon naman po siya ng sidecar. Ayan po siya, yung sidecar niya po.
Bili ko ito, nangutang ako ng pera dun sa mga kaibigan ko.
Opo.
Tapos nabili ko pa yung taong naglako dito.
Binili niyo po. Ayun guys, wala na palang kariton si nanay. Ito guys, ito na yung kanyang pinalit, sidecar na.
Ang dami ng laman.
Ayun, puno na po ng kalakal. Binili niya po ito second hand sa naglalako daw po nito. Ayan na.
Minsan.
Ayan to, guys, ayan, bali digulong na pala. Asinsado na pala si nanay ngayon guys. <laughs>
Asintado, kung hindi ko ikilos mga paa ko, hindi ako makalakad malayo.
Ayun. Hindi yan guys, nagbiro lang po tayo dahil kasi yun nga guys, ang ina na ni nanay.
Oo.
Kumusta na ang buhay, nay?
Walang paglalibangan. Alam mo makita na parang gumanda naman ang buhay ko.
Ayan guys, hirap din ang buhay. Ayan, patuloy pa rin si nanay lumalaban guys. Ayan, nagbabasura pa rin po siya. Ayan po yung kanyang mga nakuha.
Bata,
Ayan, yung mga tambak na yun, nay, sa'yo rin po yun, nay.
ang piraso ng plastic kasi basa, parang ulan, hindi ko malinis ba.
Ah, okay po.
Sige guys, ayan, ito na si nanay natin. Ayan, maabutan na naman natin muli ng tulong. At ito na nga po guys, nakahanda na po yung ating grocery na ibibigay po natin kay nanay. Ito po siya lahat-lahat. Lahat na po yan dyan guys. Ayan. Nay, ready ka na ba tanggapin yung ating grocery, nanay?
Po.
Ayan, ito na si nanay guys. Eh.
Salamat po sa inyo. Tinutulungan po niyo ako.
Ayan. Maraming salamat din po nanay ha. Dali lang po.
Maraming pong salamat.
Nanay, ayan, ito po nay, yung grocery. Tanggapin niyo po nanay. Ito guys, ibibigay na natin kay nanay. Ito nay, oh. Ayan, ito na po guys, yung grocery na alay po natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo guys. Ayan, pasalamat ka na lang nay sa ating
Maraming pong salamat po sa inyo. Tinutulungan po niyo ako. Nandito ako malayo.
okay, baba muna natin nay.
Maraming pong salamat.
Ayan. Ayan guys, ayan na ayan, sa sponsor po natin dyan na ayaw magpakilala.
Kahit po,
Ayan, maraming maraming salamat po. At ito po, nakatanggap na muli si nanay natin. Ayan.
hindi ko siya kilala. Nagpapasalamat pa ako ng husto sa kanya.
Opo.
Kanyang tulong na binigay sa akin.
Opo, nay.
Maraming salamat po sa inyo. Utang na loob po sa inyo ninyo.
Ayan, sir, maraming salamat po dyan sir sa tulong mo na pinaabot kay nanay. Ayan, napadpad po tayo rito kahit medyo malayo nga po. Ayan, parang dinala po tayo ng mahal na Diyos rito. Dahil yun nga po, si nanay ay nangailangan din po naman talaga ng tulong. Ay, sa pangangalakal nyo, Nay, saan po kayo nakakarating na, ano, nakakarating pa po ba kayo ng malayo, Nay?
Sa highway.
Hanggang highway lang po.
Sa labasan doon.
Siguro guys, yung highway rito eh, siguro almost 200 meters guys.
May mga ano din, may nakukuha akong mga kalakal na konti-konti.
Ayun. Tapos meron din po nagbibigay sa inyong kalakal, Nay, o...
Nagbibigay.
Okay. Yan guys, yun lang guys, yung mga pinakamalayong nararating ni nanay, yung doon po doon sa highway.
Hindi ako pwede magpuntang malayo po. Hindi ko na kaya.
Oo, dahil kasi yun nga guys, ang paglalakad ni nanay ay step by step na po. Ayan, medyo mahirapan na talaga si nanay. Hindi katulad nung unang natin pinuntahan, medyo malakas pa po at nakakapagtulak pa po talaga ng kariton. So ngayon hindi na po. Kaya pinalipat po kayo dito, Nay. Mabuti yan nga, Nay, kahit papano. Ayan, hindi na po kayo mababasa dyan pagka may bagyo. Hindi po katulad dati, sa tabing kalsada lang talaga na wala pong barong-barong. Ay siguradong
Yung ang payong ko, ng payong lang ng araw ginagamit ko niyan.
Sira na po siguro yun ay, yung malaking payong. Sira na po.
Pati sa kabila, may payong. Sabi ko, ah, wala. Sabi ko.
Kahit anong payong yun ay pagka may bagyo o di kaya malakas yung hangin, ulan, sigurado basa pa rin po kayo.
Kaya
Samantala dito nay, yan, hindi na po kayo gaanong mababasa dahil may tawing na po yan ay.
hindi ko nga alam kung mamaya paalisin naman ako dito. Kasi may pabago-bago ang ng barangay, hindi natin na alam.
Ayun. Sa bagay nga po.
Sabi ko, bahala, balik ko ulit ako sa lansangan naman ito pag nagkataon. Siyempre, ano-ano ka ng barangay, kung ano mangyari sa'yo. Di ganun daw, tatanggalin daw ito.
Sige po, Nay. Paano? Ingat na lang po kayo dito, Nay, ha?
Po.
Sige nanay at God bless po ah.
Maraming salamat.
Ingat na lang po dito, nanay.
Maraming pong salamat, Noy.
Okay po. Bye-bye, nanay. Bye-bye.